Good day mga ka-Tito Bhar! What's up, what's up? At welcome back po sa ating YouTube channel. At sa araw pong ito ay October eleven, Friday. Uh, ngayon lang ako babiyahe uli sa Lalamove for the past two months ay nabisi tayo. Ang isishare ko po ngayon sa video na to ay marami po kasi ang nagtatanong na kumikita pa ba tayo sa Lalamove? Kasi nagtaka sila dahil nga ang tagal kong hindi nagbiyahe sa Lalamove. Dahil po meron akong uh, business na dinagdag, kumbaga source of income na ano naman siya, online. So hindi makakaapekto sa ating pagbiyahe. At yun ay inasikaso ko. At the same time ay nag-aalaga tayo kay tatay. At ito pong isi-share kong ito ay titingnan ko rin kung kaya bang bayaran ang hulugan na sasakyan kung ipapasok sa Lalamove. So yan po yung matinding tanong sa atin. Dahil nga sa baba ng mga booking ni Lalamove, ito po, sinilent ko para hindi ma maingay. Ah, napakababa pa rin po ng base fare ni Lalamove. At titingnan natin ang maghapon nating talagang paspasang biyahe. Kung ah, pwede ba o possible ba na kayang hulugan ang mga sasakyan na ipapasok natin, especially uh, Travis. Ang halaga po niyan ay nasa one point two. So kung magda-down tayo ng mga two hundred thousand o one hundred thousand, depende sa down payment kasi, ay siguro mag-a-average tayo ng hulog doon na twenty-three thousand pataas kung ang hulog mo ay two hundred thousand, ganon. At ipapakita ko po sa inyo sa buong maghapon ng pagbiyahe ko kung sasapat ba araw-araw kung ganito yung kikitain natin. At ngayon po ay minakuha na ako na booking. Ito po, napakababa. Pero malapit lang naman to. Doña Imelda, dito lang sa G R Araneta. At Manresa lang yung pagdadalhan natin. So tawagan natin kung ano yung ipapadala nila.
Hello?
Hello po, good morning.
Yes po.
Ma'am, sa Lalamove po ako. Ano po yung ipapapick up nyo?
Ah, naka-box po na tent eh.
Ah, mga tent.
Opo, pero isang box lang po siya, pero pahaba, medyo pahaba po.
Ah, sige po. Papunta na po ako dyan.
Okay po.
Naka-prepare na po ba? Naka-prepare na po yung pipick upin ko.
Opo, opo.
Okay ma'am, thank you.
Salamat.
So, isang tent lang daw na medyo mahaba. So, naka-box at pwedeng pwede nating sabayan yon. So, pick upin na natin. Nalilito ngayon ako ah, kasi ang tagal ko nga hindi nagbiyahe. Pero, yakang-yaka pa rin yan. At yan po, two point seven kilometers, nine minutes, nandun na tayo.
Head south on fourth Street toward Guadalcanal Street, then turn right.
So, let's go! So, nandito na po tayo sa pick up. At tent, kaso wala akong katulong. Wala pong ibang ano dito, ma'am. Medyo mabigat. <laughs> Oo. Hilahin ko na lang ano.
Hilahin mo na lang, wala naman.
Tent, tent daw. Mm-hmm. Sige po. Wala po kasing nakalagay na ano, buhat. Yan. Mahaba lang. Sige ma'am, thank you. So ito po, uh, na-pick up na natin. At pagka-pick up, pipicture natin para katunayan na nakasakay na. Yan, okay. Papunta tayo sa Sergeant Rivera, Quezon City. Pero habang inaano ko po ito, pinipick up, ay may nakasabay tayo ito. Papunta naman ng papuntang Marilao. Uh, tingnan nyo po, one thousand kilograms ang binook niya. eight hundred, ano lang, papalinawin natin.
eight hundred eighty-six. So nasa one three na to. Kaya pinick up ko na at malapit lang to. Natawagan ko na rin. So bago natin i-deliver yung una nating na pick up, sasabay na natin yung second booking.
Head northwest on Bituin toward Kapiligan.
So pipick upin ko na rin to at napakalapit lang dito.
Make a U-turn.
Ito po. eight minutes, two point four kilometers. Sige, pick upin natin. Let's go. At, at pumick up tayo ng motor dito. So dadalhin ko sa Marilao, Bulacan. Thank you po, sir. Thank you, ma'am.
Ayan, thank you, thank you so much po.
Okay po.
Ingat po, ingat.
Ito po yung motor. Ah, sige po. Yan po ang sakay ko, double booking. So deliver muna natin tong isa. So i-deliver ko na po yung first booking natin. five point seven kilometers at seventeen minutes bago natin may drop off. So titingnan natin kung makakakuha ulit tayo ng another booking kasabay nitong motor. Dahil kung hindi po tayo magdo-double book
Take the next right onto Bellman Building, on the right, onto Quezon Avenue, Route one seventy, R seven, then make a U-turn.
ay wala po tayong kikitain dito sa biyaheng to. Unang-una, nasa one three. Nasa one three lang to. Pero ang the best niyan, marami naman pong booking sa may bandang Marilao. Ayun po lagi yung aking ginagawa pagka pumipick up ako ng double booking.
Cordillera.
Ah, pinipick up ko muna yung first booking. At pagka nakita ko na yung isasakay nila, saka pa ako lang ga-accept ng another booking, mag-double book. Kasi mahirap yung ano eh, yung pick up tayo ng pick up o accept ng accept na hindi pa natin na iisakay ng actual yung mga pinapa-pick up nila. Mas lalo tayong maabala at
Turn right onto Cordillera.
maaantala yung pagbiyahe natin. So ito, success. Success naman yung ating double booking.
In six hundred meters, turn left onto Maria Clara Street.
Kaya deliver na po natin. Let's go! Sige po. Alin yan, sige. At yan po, naibaba ko na yung unang booking natin. So, complete delivery na natin. Confirm. Mahina yung signal eh.
Naibaba na natin yung una nating uh, pick up. Blessing at may nakasabay po tayo, pamarilaw din. At nakita ko po, split type lang yung pipick upin natin doon. Kaya yakang yaka, saktong sakto dito sa ating sasakyan. Isang split type plus tong motor, uh, another four hundred forty-eight. So pick upin na natin. Let's go. Aircon split type. So maliit lang, talagang kasyang kasya. Ah, dito po ang dami ng aircon nila oh. T C L. Baba na lang kuya, baka mahulog oh. Ayan, at dadalhin ko na po ito sa Marilao. Pipicture ko muna. At sa mga nagtatanong po kung kanino ba yung bayad sa toll fee pagka dumaan ng mga ganitong uh, toll fee, yun po ay sagot po ng customer. Ayan man ay kahit saan tayo magpunta, mga mapa Skyway. Pero pag dadaan po tayo ng Skyway, ipapaalam po natin yon kasi medyo malaki po ang bayad sa Skyway. So dito naman po, uh, matik na talagang dito ang daan mo. At yan po, na-deliver ko na itong aircon. So itong motor na lang, kaso grabe yung traffic dito. Pero malapit na rin po yung isa nating dideliveran. At yan mga katito bhar, habang malapit na tayo sa drop off location, seven minutes, ay nakakuha na tayo ng pang ilan na ba to? Pang-apat na booking. So ito po, tingnan natin. Ito yung booking ko kanina. Ito yung papuntang Marilao. Tapos pagdating natin dito sa Marilao, may nakuha naman tayo na papuntang Pasay. At yun po yung rate niya, one thousand thirteen. At tinawagan ko na rin yung nag-book. Higaan daw yung isasakay. So check natin mamaya kung bulky ba yung higaan na yun or na disassemble. Kung na-disassemble to, masasabayan pa natin to ng another booking. So update ko po kayo kung ano yung ipipick up natin doon, kung masasabayan ba natin o hindi na. So proceed na tayo dito sa Ayan, drop off natin para ano, hindi tayo malito. six minutes na lang, napakalapit na, okay. At yan mga Tito Bhar, na-deliver ko na itong motor. Napaka-traffic.
Lalamove kayo, kuya, ano?
Oh.
Si Kuya Bar? Ah, si...
Tito Bhar.
Ha?
Tito Bhar.
Tito Bhar nga pala.
Ha? <laughs> Bakit?
<laughs> Ano, nagpapalo ako sa ano mo eh.
Ha?
Sa <laughs> ano mo eh, YouTube mo eh.
Ah, okay.
Ah, Lalamove eh.
Hmm.
Umabot ka rin pala dito.
Opo.
Vlogger ka ba?
Magkano ba yan? eight eight six.
eight hundred.
eighty-six.
eight hundred eighty-six.
Buti napapalo mo ako. <laughs> Thank you ha.
Ha? Oo. <laughs>
<laughs> Ngayon lang uli ako bumiyahe.
Hindi kasama yung mga anak mo. Wala kang kasama.
Wala.
Ah, wala.
May pasok eh.
Ah, ikaw lang ngayon.
Hmm.
Wala kang ano niyan, Tito Bhar, yung tawag dito, yung, oo.
L T P R B.
Pero hindi naman delikado.
Hindi ako kumuha ng ganun. Hindi naman. Pagka may mga sakay ka, sabihin mo lang sarili mo.
Pag may karga
Hmm. Tsaka, sa tagal ko nagbabiyahe sa Lalamove, ni minsan di pa ako na-check.
na ano na sita.
Hmm. Hindi naman parahin.
Oh, eh, yung pinsan ko na para isang beses eh, kaya
Ito sabi ni Missus oh.
Ano yun?
May discount daw siya eh.
Oo. Oh, Yung seven eighty-eight plus yung toll fee. Toll fee seventy-eight, kaka twenty dito.
Siningil kang twenty dyan?
Yo. Sino, nandun yung resibo.
Sabi ko, wag ka nang kuha-kuha nun ah.
<laughs> Oo, man.
<laughs>
Anong nangyari, sir?
ay buti na pag-usapan niya yung ano, M M D A.
Ang manchichik sa'yo talaga dapat, L T O o kaya L T P R B mismo.
Yun ang ano talaga, ano. Ayun siguro, namimera lang siguro yun.
Oo, pag... Mm.
Kaya, kaya natakot na ako, di ko na pinabiyahe.
Mm.
Pina,
Ano lang yun? Parang kape-kape lang.
malamang siguro, sabi ko, abutan mo na lang dyan, bahala ka na mag-ano dyan, kasi sa tuluyan nila na ano, i-impound daw eh.
Mm. Ganun nga yung panakot, pero hindi sila dapat yung mag-i-impound doon. Dapat L T O sila o kaya L T P R B.
Hmm.
Pagka M M D A na Blue Boys lang na ano, hindi.
Yung mga bluebirds nga daw, dyan sa Commonwealth siya pinare.
Oo, oh, wala yun.
Kaya kinabahan tuloy ako, sabi ko, huwag ka muna umano, laylo ka muna. Eh, Tito Bhar, ingat, ingat, ingat.
Thank you, thank you, thank you. <laughs> Ano pong pangalan mo?
Dong, Dong Belin.
Comment ka na lang, tapos shoutout kita mamaya.
Ah, sige, sige.
Thank you. At nandito na tayo sa pang-apat na pick up. Ito. Ah, gamit pala to sa salon. Bed siya na sa salon ginagamit. So isa lang na mahaba. At binabaksa lang ni Kuya. Mainit. Tapos dito sasakay na namin.
Hmm. Dito na lang. Pasay. Okay na. Naibaba ko na yung uh, pinick up natin sa Marilao dito sa Pasay. At may nakuha na uli akong booking. Papunta naman ng papunta po ng Crame. Okay, hintayin ko lang yung payment. At ito yung panglima nating booking mga katito bhar. Home. Medyo malaki. At nagkuhan pa sila kung kasya daw. Parang coin size pala to eh. Pa ano na lang, no? Yan.
Kasi ayan, puta. Araw-araw ginagamit yan.
Pag ganyan pa.
Joe, tulungan mo ko, Joe. Pahiga, no?
Hmm.
Ah, pahiga lagi.
Medyo side. At yan po mga katito bhar, naisakay na yung foam. Uh, medyo malaki. So kailangan na tinupi namin ng konti. So at dadalhin ko ito sa... Saan ang dala nito?
Cubao sa Benitez.
Cubao, Benitez. At yan, naibaba na po namin dito yung kama. Napaka ah, hirap. Kasi ang ganda ng kama na yun eh. Mahirap itupi. So try natin na kumuha pa. Ano to? Hmm, kaso may bubuhatin to. Yan oh, kasya yan ano. May na-pick up pa po tayo na isang rep papuntang Guadalcanal. Oh. Wait lang, wait lang. Ba, hindi, hindi. Po, may na-pick up pa tayo na pang last full show. Hindi pa po. Parang ano lang to eh. Doon na lang.
Ah,
two fourteen. Saan kayo sa ano? Guadal?
Sa ano, Pinatubo.
Dilaw. Ah, sa kabila.
Oh.
Taga-Guadal din ako eh.
Di ba, ah, ano, Ishano?
Hmm. At yan po, na-deliver ko na yung rep. So, tamang-tama. Dito rin yung street ko eh, sa bahay. <laughs> So, uwi na po tayo ng bahay. Okay. Update ko po kayo mamaya kung nakamagkano tayo. Let's go! Good evening po mga katito Bhar. Nakauwi na po tayo ng bahay at sa buong maghapon po ay naka-anim ako na biyahe. So kumita tayo ng three thousand thirty-one point six zero at bawas na po yung sa Lalamove dyan. At ang ating babawasin dyan ay naggas ako ng one thousand at yung mga toll fee naman ay sagot na ni customer. So dito po sa kinita natin to ay kung tayo ay mag, uh, may binabayaran na sasakyan, uh, dapat mahit natin mga at least three five para magbawas ka man ng one thousand sa diesel ay may two five pa tayo. So kung ang hulog po natin sa van natin na kinuha, lalo na itong Travis, ah, halimbawa twenty-five thousand, pagpalagay na natin, isagad na natin ng twenty-five. twenty-five thousand kung araw-araw ka namang bumabiyahe sa Lalamove. Kasi sa Lalamove po kasi kahit, uh, coding ka, pwede kang bumiyahe sa mga lugar na hindi ka uh, mapapara. Kagaya ng paghalimbawa, long distance or iiwas ka lang sa may Makati, ay pwede kang magbiyahe kahit coding. So pagpalagay na ang biyahe mo is thirty days, magtabi ka lang ng one thousand a day. So may thirty thousand ka na pwede mo na yung pang, uh, bayad sa, sa kinuha mong sasakyan. So nakadepende pa rin po sa ating, uh, paglabas at pagbiyahe ang kikitain po natin dito. Ito sa akin, uh, anong oras lang ako nag-start. Tapos nung may nakuha na po akong biyahe na malapit dito sa bahay, so hindi na ako kumuha pa. Pero kung medyo malayo pa ako sa bahay, ay napakarami pa ng booking doon. Kaya kayang-kaya mo na mahit yung three thousand five pataas. Kaya nasa sa inyo yon. Lalo na kung may helper ka kasi makukuha mo yung mga may additional na payment kay Lalamove. So mas lalaki po yung kita natin kung may helper tayo. So yun, nasagot ko po yung ating katanungan na Kaya bang hulugan ang bagong sasakyan kung ipapasok natin to sa Lalamove? Kaya kayo po ang magdi-decide niyan at kayo rin po ang talagang magpupursige para kumita tayo ng malaki dito. At kung pipiliin mo naman lahat ng ng booking kay Lalamove, ng biyahe, pagka tiningnan mo kung mababa at sasabihin mo talo agad, ay wala po lalo tayong kikitain nun. Basta payo ko lang sa inyo, kung malapit sa inyo at available naman, kunin nyo na. Para ang ano po dito sa Lalamove, ang sikreto, padamihan ng, ng nakuhang booking, hindi palakihan ng booking na kukunin. Kasi pagkapalakihan, napakadami na nag-aabang na Lalamove driver, mag-uunahan kayo. Ay kung yung booking naman ay napakalapit sa'yo at alam mo naman na saglit lang i-deliver, i-deliver na natin para sure yung kita mo. Kaysa maghintay ka ng maraming magagandang biyahe na hindi mo naman nakukuha. Ah, ang mangyayari sa'yo noon, hintay ka ng hintay ng magagandang booking hanggang lumipas na yung araw na magtatapos ay konti lang yung nabiyahe mo. So yun po yung uh, na-share ko sa inyo at maraming salamat po. Shoutout nga pala kay Sean Pilen. Si Kuya Bong to, yung nakita natin kanina. Maraming salamat Kuya Bong dahil uh, na-recognize nyo ako. Kumbaga kahit di kita kilala ay ikaw yung kusang loob na uh, lumapit sa akin para makilala kita at malaman ko na ikaw ay aking uh, subscriber. Maraming salamat sa iyo, sir. At ayun po. Patuloy niyo po akong suportahan sa aking pagbabalik sa Lalamove. At isishare ko po lahat ng aking biyahe, lahat ng aking karanasan, at lalong higit yung mga aking kaalaman sa Lalamove. Para sa mga pumasok sa Lalamove ay magkaroon kayo ng idea. So maraming salamat po at ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!